Ayun po, maulang araw po sa ating lahat. Ay di ka tayo nakapamayong. Tapos, update ko po kayo ngayon sa ibang ganap dito na kung ano po bang ganap pagka maulan. Oh, at may mga mababago na po tayo sa ating taniman ay sa mga plat. Yung mga mabababaw na kanal ating papalalimin para po alam na rin natin yung mga gagawin natin. Oh. Yan, tapos diretso po tayo pang gugulay. Oh, yan, lilibot po tayo. Ngayon po, unang-una ang pabor sa atin ng ulan. Hindi na po tayo gagastusan ng sa gas at saka sa magdidilig. Oh, yan. Hindi na tayo makakainan ng oras. Oh, yan. Ito po yung ating pandilig yan. Water sprayer. Wala pa nga po itong bahay yan. Kaya ito pa lang yung kanyang ano, yung kanyang naging bahay ba? Oh. Yan. Safe naman po. Oh. Yan, siya oh. Hindi po naman mabasa oh. Gara. Yan, nasa loob oh. Hindi pa po natin nagagawa ng housing. Yung dibubong ba talaga. At gawa po ng ano ay, ano gan tawag dun? Maganda ho ay safe siya. Aba, ay gawa ho ng kata ay siya ang katukatulong natin. Habang tag ano, tag init po ba? Aho. Ayun po. Tayo nakapamayong. <laughs> Aho. Ngayon po ay mag-a-adjust po ulit tayo. Kumbaga, madalas ko sa inyo sabihin, katay tagasunod lang sa lahat ng darating na panahon. Oho. Ay di adjust, pabaliktad naman. Dati pababaw ang kanal para mapasukan ng tubig. Ngayon po naman, pabawas, palalim ng kanal para lumayo ang tubig. Oh, yan. Oh. Katulad po ng mga kamukha po ng anong ari. Oh. Side na yan, yan. Mababaklas na po natin yung mga bangbangan na yan. Oho. At ganito na po ang mangyayari ay, oh. Yan, oh. Napakalalim. Yan, gala tayo habang maulan, oh. Yan na rin po yung ating mga kamatis, oh. Sana makasurvive pa. Diretso po tayo dun hanggang sa kabila. Yan, ito po ang mga susunod nating paplanuhin. Oh. Yung anong kanal natin, kailangan mas malalim. Gawa po ng rainy season na ay, oh. Kumbaga, Lalo na po itong lugar namin. Mas madalas po yung kanyang pag-ulan. Kaya po ang kinakailangan paghandaan. Oh. Yung tag-araw, pinaghandaan natin yung pandilig. Oh. Yeah, ito. Kailangan mga bangbang, bubuhayin natin ito. Oh, papalalimin. Tapos dito po naman sa papaya natin. Sukal na. Lilinisan din po yan. May bangbang po naman itong gilid. Ito, mga bangbang po iyang kanal. Siguro pagka yun talagang ano na, maglalakasin na yung ulan or aabutin yung nambaha yung puno ng papaya. Hindi po naman aabutin, kumbaga ba'y yung lagi mabadbad ng tubig siguro. Ang napaplano ko dito sa mga punuan ng ating papaya, i-plastic mulch po ba? Oh. Ipa-plastic mulch, isang straightan, papagayan. Yung lahat ng puno. Oh. Kasi ito na may malalim eh. Oh. Lampas tuhod. Baywang pa nga ata. Lampas tuhod, hanggang hita po. Oh. Yung kanal, yan. Oh. Yan. Bala ko i-plastic ito. Papagayan. Plastic mulch. Yun po ang mga nababagong plano natin. Bulaklak na pa man din yan. Oh. Yan, nagbubulaklak na po. Wari ko po'y bulaklak na ito. Ano, ari, yan. Itong munting ari, yan. Wari ko nga'y bulaklak na. Maigi naman pagkaganon. Wari ko nga ba'y bulaklak na. Ay, wari ko nga'y bulaklak na. Oh. Ano po sa wari ninyo? Yan, oh. Yung pagkaliit na ari. Yan, oh. <laughs> Wari ko'y bulaklak, oh. Ay, bulaklak. Aba. Ay, maigi naman pagkaganon. Bulaklak. May bulaklak na po pala yung iba. Ay, di yun po ang nakikita ko dyan. Pa-plastic mulch natin yung mga puno. Para hindi mabasa. Oh. Gawa ho ng yung papaya. Once na mabasa, yan ay maninilaw. Oh. Yan. Ari po naman dito tayo sa ating taniman. Oh. Yan po pag maulan. Baha.
Oh. Lalamay, saan ka galing? Ba't ikay nawala? Saan ka nagtititira?
Putre.
Aba, ikaw ba'y manok? Ba't ikay sa poultry natira?
Tawa ng manok.
<laughs> Asawa ng manok. Bakit ikaw ay di dyan ka na lagi ngayon titira?
Ano lang?
Ha?
Araw lang.
Ha?
Ilang araw lang.
Aba, malapit ng pasukan na. Hindi ka na nag-aaral.
Hindi na.
Bakit?
Hindi naman na ako.
Tinamad bang?
Tinatamad na ako pumasok.
Sisipagan mo. Ha? Bakit?
Okay, tinatamad na.
Tinamad na daw po si Lalami. Ano yung dati po natin kasama ba? Tinamad na daw pumasok. Ay, sabi pumasok. Oh, tamad raw. Ayan, taga-riyan po yan. Ay, doon sa dulo. Ari po ay kanal siguro ang ating magagawa. Yan, mga kanal. Tampo, lalaki ng tubig. Buhos po ang ulan ay. Oh. Ito ay nakaporma po ay pang tag-araw. Oho, oho, yan. Oh. Mabubulbos pala natin aray. May mga damo pa po yan. Yan po ay dadakutin pa. Nung tag-araw po para isang pasok, meron na sa ano, sa gitnaan. No? Pero ngayon, yung kanal natin dito ay paano naman, patapon. Patapon na po yan. Dati siya may palak dito, papasok. Oho. Kagandahan po, matataas yung pagkakanala natin. Oho. Yan. Oh. Mataas po ba yung mga pabangbangan? Halos hanggang ano po eh, dibdib ng tao. Yung posible nating pagpatapunan dito. Tapos nung pa po sa kabilang side. Kung sa madaling sabi po natin, madaling paliwanag natin, parang nasa lamesa tayo na pwedeng tumapon kahit saan ang tubig. Oh. Yan. Ang ganda ng banahaw. Oh. Ah. Bagong tila po ng ulan ay. Oh. Mahigit hindi na po naulan. Sabay karbo din po ang ating halaman. Oh. Ay, karbong-karbo. Oh. Gara. Yan. Sarap talagang tingnan pagka malinis po. Oh. Kaso nga lang, minsan inaabot tayo ng ano, sukal. Oh. Yun po ang nakikita ko. Lahat, bangbang. Tapos itong iba, bubuksan. Oh.
Yan, ang sarap pagmasdan ng banahaw. Oh. Pag bagong tila po. Ay, hindi pala kita dito sa camera. Ay, kung may napapansin po kayo dun sa ari side na ari, oh, may talon falls yun. Kitang kita ho. Halos kasi laki din ng tower. Ang taas pala niyan. Oh. Tapos ari po, yung dati nating sibuyasan na pinanguhaan natin ng pananim. Oh. Yan. Ito na po siya oh, ngayon. Simula na rin po ng linis. Oh. Yan. May mga natira pa tayo sibuyas dito ah. Oh. Dito po ay ano, undecided pa ang ating ano, pagtatanim. Pinagpipilian ko po dito ay mais or singkang. Oh. Pag po kasi sa mais, ako po tumanim dito sa isang, yung mais pong pangkain, ilang luwang po ito ay doon sa kabila, isa. Dito tapos yung lahat po ng paligid. Oh, pag po mais, medyo kukunti yung labor. Oh, hindi tulad ho nitong mga sibuyas na talagang puspusan tayo sa pagpapalinis po ba. Kahit tayo po mismo, puspusan tayo sa paglilinis. Gawa ho ng ayaw niya ng madadamuhan ng kahit kunti. Oh, yung sibuyas. Ay kung mais, kung tumayog siya ng tumayog, posible siyang umano pa. Posibleng kumarbo. Oh, kahit medyo may kaunting damo ang ilalim. Oh, yan. Yun po, oh. Nililinisan na rin natin. Ah, ito pa, lakas pa rin ng tubig dito. Oh. Naging kanal na. Oh, bumagsak na agad to. Lumambot agad. Kunting-kunti pala, lumambot na oh. Sa sitaw po naman, walang problema yan kahit medyo may tubig yan sa gilid. Oh.
Ayun po, ay paano po, ito na po ang ganap. Ano, yung mga next plano natin, magbangbang ng malalim. Tapos ay, yan na nga po, makakatipid tayo. Ayun po, tayo dudukloy din sa upo at makatingin po ng maigring pang ulam natin. Oh. Upo, maigi rin. Ang upo ay maganda po, pwedeng pang almusal, pwedeng pang hapunan. May batik naman, pwede na rin. Pang ulam. Oh. Tsaka kamatis tayo. Hahagilap na lang kamatis. Sa ginisa po ay masarap din na may kamatis ah. Pwede na rin pala rin, maipa-order na uli. Oh. Ating kamatis. Ay, isa po ari. Tumalbog pa. Ah, nalaglag na naman. Huwag ka malalaglag. Kasundo tayo. Ayan po, yan ang ganap dito sa ating pag-ulan pong aray. Oh. Ayos po, oh, basta mag-adjust tayo. Ika nga ikakambyo. Adjust tayo. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.